Yo! Welcome back to Work from Farm P H. Last May thirty, nakakuha na tayo ng second batch ng mga day-old quail chicks. Napakaganda ng naging resulta ng pangingitlog ng ating first batch, kaya nakapundar tayo ng pandagdag na two thousand heads na pugo ngayon. Biyaheng south naman tayo sa bayan ng San Jose sa Batangas. Napakalayo pala nito kahit sa Cavite lang kami nanggaling. Hapon namin ito pinick up para hindi mainit at ma-stress ang mga sisiw. eleven pesos per head nga pala ang kuha namin at sa mga gustong malaman pa ang kabuuang gastos sa pagkuha at pag-alaga ng mga sisiw ay abangan nyo ito sa aming mga susunod na video. Ginabi na nga kami pauwi sa aming farm at kailangan na nating maitransfer ang ating mga bagong sisiw sa ating brooder cage para makakuha na sila ng sapat na init mula sa ating ilaw at para makakain at makainom na rin sila. Dahan-dahan lang ang paglipat namin sa kanilang mga kulungan nang sa ganun ay maiwasan natin ang pagkapilay at mortality ng mga sisiw. Hindi pa sila ganun kalakas at stress sila sa pagbiyahe kaya dapat silang obserbahan. two hundred heads per group ang laman ng aming mga brooder cage. At sa susunod naming video, ipapakita namin kung paano namin sila inalagaan sa unang araw nila sa aming farm. Ingat!